Pinagmukha niyo akong sinungaling. Pano naman po ako?
Klaro. Yung statement, yung dalawang video na nirelease mo, di ba yung unang sabi mo, hindi ka naman na-off?
Hindi po kasi in-explain ko po lahat. Tatlong vid, nakatatlong video nga po ko eh.
Kaya nga, kaya nga, nakatatlong video ka na iba-iba din yung sinabi.
Kasi, hindi po iba-iba. Paulit-ulit ko po. Ina-exaggerate ko lang po. Kasi may mga tao na nire-replyan ko po sila kasi hindi nila mag-get yung point ko. Kahapon po.
Kasi alam mo, hindi nila magigets ang point mo kasi ang, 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 ang trabaho kasi nila ay mang-bash.
Kahapon.
So kahit anong comment mo sa kanila,
Ngayon po kasi, mas lalo na silang binigyan ng dahilan para may bash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling. Pano naman po ako?
okay, hindi yan ang, hindi yan ang nangyari, hindi yan ang totoong nangyari, hindi yan ang intensyon, pero magsasalita.
Hindi nga po kasi yun ah. At ako eh, napanood ko po yung, yung video na yun. Tapos, lumubog ako sa pinagmukha ko, ma'am. Halos umiyak ako. Hindi ko kasi kaya. Hindi nga po kaya na konsensya ko magsinungaling eh. Tapos ngayon po yung napanood ko. Isipin niyo naman po yung sitwasyon ko, ma'am.
Sabi ko sa'yo, hindi, hindi, hindi mo na ako pinanood.
Sige, um, Christine, tawagan ka ulit namin, ha?
Ano, inaayos na natin.
Okay. May inaayos pa kaming, ano, league with doctor, ha? Tatawagan ka ulit namin. Oo. Number pa ako. Ay, bye-bye, bye-bye.